Ng gulay mga bay. Ito yung mga gulay na niya. Ito yung talong. Italong lang yung nandyan eh. Kaya yun lang yun natin. Yun lang, ano. Tapos, iwan na naman natin ang ano muna natin. Ano, i-prepare lang natin yung pang ano natin, yung panghukay na, ay yung pang ano natin, panghalo natin na. Astig. Ay, yung ginagamit mo, ay, hindi ako gumagamit ng ano, no, hindi ako gumagamit ng ano, hindi ako gumagamit ng sandok. Kasi ito yung, ay mga bay, nakakatuwa ito gamitin eh. Tapos, ngayon na naman mga bay, ano, titimpla na naman natin ng pampasarap natin na sinigang sa Knorr. Original yan mga bay, kasi pag ano daw, pag bangus original yung gagamitin natin. Kaya naman Knorr, ilang beses na tayo nag ano, grabe yung ano natin, effort natin dito, beses pa tayo, tapos, kita na, ayun mga bay, yung ano, yung ginagamit talaga dito, pansigang. Itong ano na lagi ginagamit nila eh. Sa amin, wala naman to eh. Yung basta, ay ganyan, tinula lang, okay na eh. Ayun pala mga bay, ang tinula, ganyan lang. Ito pansigang, kaya tinatawag na sinigang kasi lalagyan natin ng pansigang, kaya tinawag na na sinigang. Yeah. At dagdag kalaman mga bay, peace tayo ha. Kaya ihalo na natin mga bay. Walang masyadong ano, kasi ito, kumpleto na daw sa ingredients eh. Kaya ito na mga bay, halo natin oh. Ano? Wow, astig. Ano mga bay? O, tapos haluin na natin ng mahiwagang panghalo na gold. Galing ito mga bay. Tutuwa ko dito mga bay kasi ano talaga ito mga bay, parang yayaman yun. Gold na gold. Talaga. Parang hindi ko alam kung bakit, pero ito yung ginagamit ko lagi. Hindi ako gumagamit ng sandok. Pati sa pagkain, ito na rin. Gamit na gamit itong gold na to. Yan mga bay. Tapos, titimplahan na natin ng ito pa pala mga bay. Ito pa pala yung paminta oh. Yung paminta lang rito, naubos na kasi yung ano, yung marami yan. Kaya ito na. Oh, binili. Nabibili lang naman ito sa tindahan. Kahit sa tindahan, okay na. Kahit sa tindahan, nabibili ito. Mga sari-sari store. Nagkalat lang to. Bilhin nyo na. Baka naman, paminta. Dalawa na natin na. May paminta na. Mga bay. Tapos, ito sili. Ano? Yung sili na rin mo ba yung lalaki oh. Grabe no. Kaya, isa lang. Okay. Tapos, titimpla na natin ng asin. Ayan oh. Wala silang pang paano dito, ibang pantimpla eh. Kaya baka naman, baka may mag-ano dyan, baka may mag-ano, baka may mag, ano ba yun? May mag-sponsor ng mga, kahit mga magsarap, ganyan, eh, mga ano, baka may mag-sponsor dyan. Para pakita naman natin dito. Dagdag ano ba, dagdag. Ayan oh. Dalawa, okay na yan. Okay lang muna. Titimplahan pa natin yan mamaya.
Kaya baka naman may mag-sponsor ng ibang ano dyan. Baka lang naman. Ayan, tapos tatakipan na muna natin. Ano lang muna. So yun mga bay, lalagay na natin yung kangkong. Kasi luto na yung lahat mga bay. Yung bangus, luto na, tapos yung talong. Kaya ito na mga bay panghuli. Kunting kulo lang, okay na yan. Ganyan sila magluto dito mga bay. Ginagaya ko lang. Nakikiano lang ako, nakikigaya lang ako. Tapos tatakipan na natin ulit. Ano muna natin, ilulubog-lubog muna natin ulit para muna siya, para madali lang maluto. Ayan. Ayan mga bay. Ganito sila magluto dito eh. Natutuwa lang din ako kasi ano, minsan lang kasi tayo makaluto ng ganito eh, kaya nakakatuwa lang din. Buti pinagkakatiwalaan tayo. Ayan, takipan muna natin. Antayin lang natin na maluto na lang yan. Ayan. So yun mga bay, luto na. Parang luto na mga bay, luto na. Ayan. Ito mga bay, hindi ko maintindihan mga bay sa kanila kung ano. Pag nagluto sila rito mga bay, pag sila nagluto, ginaganto nila eh. Ayan o, gaganyan na nila. Pa-comment naman mga bay, baka pwede mga bay, pa-comment naman kung ano, kung para saan to, ginagawa to. Ganito yung ginagawa nila eh. Ayun o, kaya nahiya ako magluto rito kasi ano, ganito sila mag ano, magtikim. Oh, ayos na mga bay, goods na. Ay, luto na, makakain na tayo. Ay mga bay yung ginagawa nila rito. Hindi ko ano, parang ano eh, parang nakakahiya pag ano, pag titikim ka ng ganyan, hindi sila natikim ng ganyan, no? Di ba sa atin, nakasanayan natin ganyan lang, no? Ah, masarap ng mga bay. Pero sa kanila mga bay, iulitin ko lang ha. Pero ako lang naman kakain nito kaya okay lang, wala naman sila rito. Sila ganito, gaganyan nila. Tapos, eh, tsaka na sila magtitikim. Dagdag hugasan sa kanila eh. Pero ganito sila, kahit hindi nila iniisip yung hugasan eh. Tayo, iniisip natin eh. Ayun, ganyan sila. Social na social mga bay. Okay mga bay, goods na. Maraming maraming salamat.